Mga kababayan, humanda kayo. Nandito ngayon tayo para panoorin ang isang palabas na parang stand-up comedy. Pero walang punchline. Maliban sa mukha niya na mapapailing ka na lang buong oras. Welcome sa Gising Bayan PH, kung saan ang press briefing ay nagiging stand-up comedy. At ngayong araw, may guest tayong espesyal. Hindi sa stage ng Comedy Manila, pero sa Malacanang mismo. Opo, press briefing daw. Pero parang quiz bee na walang nanalo. Kaya umupo kayo. Relax at maghanda. Kasi ngayon, bibisitahin natin ang mundo ng pagsagot na parang nakapikit. Oy, narinig niyo ba? Sabi daw, hindi sagot ang pagbibiyahe kung may problema ang bansa. Aba, tama naman. Pero teka, bakit parang kay VP Sara lang applicable? Eh yung ibang opisyal, kahit baha sa kalsada, nagbibiyahe papuntang conference sa Switzerland. Tanong ko lang ha, pag may problema sa bahay mo, hindi ka ba lalabas para bumili ng gamit na pwedeng maging solusyon? O maghihintay ka na lang na dumating si Batman? At kung si VP Sara ang bumiyahe, grabe, headline agad. Pero pag ibang tao, official visit daw. Eh di wow. So may trouble na masama at may trouble na mabango? Alam mo kung anong tawag doon? Selective travel banter.
Mga kababayan, parang ang logic ngayon ay ganito. Kapag ka ikaw ay kaalyado nila, kahit magbakasyon ka sa Boracay habang may baha sa kalsada, okay lang kasi daw mental health break. Pero kapag hindi ka nila kaalyado, ayun, press con kaagad. May moral lecture pa. Tanong ko lang, may official handbook ba sila kung ano ang okay na travel at hindi okay na travel? Tsaka kung ayaw nila sa biyahe, bakit pag sila yung bumabiyahe, may ribbon cutting pa at may pasalubong pa na photo op? Saka naisip ko lang ha, kung may problema talaga sa bansa, dapat lahat kayo nandito. Hindi lang yung selective ang target nyo. Hindi po ito guess who na laro, kung saan si VP Sara lang ang suspect. Habang pinapanood ko to kanina, feeling ko nasa barangay hall lang ako na may nag-aaway kung sino ang may sala sa nawawalang sound system. Ito naman ang tanong ko. Kung ang travel ay hindi sagot, anong sagot mo? Maglupasay sa sahig habang umaandar ang problema? Saka grabe, press briefing pero may personal diary reading. May travel shaming na ngayon? Ano next? Coffee shaming? Kung si VP Sara, malamang ang sagot niya, praktikal. May pupuntahan kasi may kausap. May resulta. Hindi yung press con lang tapos, tapos na. Oo, sabi nila, hindi sagot ang pagbibiyahe kapag may problema ang bansa. Aba eh, edi mag-staycation na lang tayo. Magpakain sa karinderya.
Pero teka, kung ganun pala, paano yung mga international summit? Zoom na lang? Para tipid pamasahe? Ayos ah. Ganito ha, parang sinasabi niya, huwag ka na magbiyahe kung may problema. Hindi ibig sabihin, kung may problema sa bahay, hindi ka na pwedeng lumabas para maghanap ng solusyon? Ano to, grounded ka ng nanay mo? Anak, huwag kang lalabas. May baha sa labas. Dito ka na lang maghantay hanggang maging dagat. Eh kung ganun pala, baka pati LRT bawal na. Kasi problema din yun. Traffic. Pero teka, yung biyahe ni VP Sara, ayun, may purpose.
Awesome!
May meeting, may koneksyon, may alliance. Hindi yung biyahe na para lang bumili ng pasalubong sa duty free. Pero eto ha, kung si VP Sara bumiyahe, may purpose. Hindi yung pa-cute lang sa camera tapos biglang disappear pag may crisis. At least yung kanya, may output, may alliance, may dala pang pasalubong sa bayan in terms of agreements.
Awesome!
Hindi yung tipong balik ka lang, dala mo ay jet lag at Starbucks mug collection. Alam nyo, habang pinapanood ko to, parang nagjo-joke time lang si Auntie Claire pero hindi niya alam. Yung tono niya parang teacher na masyadong mataas ang self-confidence pero bagsak sa teaching evaluation. Question lang, pag ganyan ba magsalita ang tagapagsalita ng gobyerno, maiintindihan kaya siya ng tao? O baka kailangan na rin natin ng subtitles with explanation sa baba?
Imagine mo kung ganito style sa ibang bansa. Halimbawa, press secretary sa Japan. Tapos yung statement niya parang kwento ng chismosa sa kanto. Hindi kaya mag-book out yung media? Kasi eto ha, kapag si VP Sara magsalita, diretso. Straight to the point. Walang masyadong paligoy-ligoy. Hindi yung parang sinasayaw mo muna bago mo sabihin yung main point na sa dulo pala, hindi rin malinaw. Para sa akin, kung may problema ang bansa, mas kailangan nga minsan na bumiyahe ang mga leader para makahanap ng solusyon. Eh kung mag-stay ka lang sa opisina, baka magkasapot na yung mesa. Alam mo yon, parang barko na di ginagamit, kinakalawang. Alam mo minsan, nakakatawa yung tono. Para siyang yung classmate mo dati na pag-recitation, walang masyadong alam, pero confident siya. Yung tipong tinanong ng teacher, ano yung capital ng Philippines? Tapos sumagot, depende po yan sa konteksto. Ganon yung vibe ng tikler. Para bang mas inuna pa ang delivery kaysa substance. Parang balita na maganda yung headline, pero pag binasa mo, puro filler. Alam mo yung mga balita na tipong breaking news? Magandang araw ngayon. Pero naka-question mark. Oo, ganun na ganun. Wala ba kayong napapansin? Parang ang target lang dito si VP Sara. Kahit wala namang direct na masama sa ginawa niya. May press briefing agad para mag-swipe left sa public opinion. Nice try, pero sorry, hindi uubra yan sa atin.
Kasi tayo, marunong mag-analyze. Hindi porke sinabi ng spokesperson, gold na agad. Minsan, aluminum foil lang yan. Ito lang masasabi ko. Si VP Sara, kahit anong banat nyo, kahit anong pangungutya, tuloy-tuloy sa trabaho. Hindi yan nadadala sa mga paandar ng press briefing na parang gustong gawing Squid Game ang politika. Elimination round na lang ang kulang. At habang yung iba dyan abala sa paghahanap ng soundbite na pwedeng gawing headline, si VP Sara abala sa groundwork. Hindi maingay pero may ginagawa. Hindi yung press briefing lang ang puhunan para magmukhang relevant. Kaya sa susunod na may magsabi na hindi sagot ang pagbabiyahe, tanungin nyo lang, eh ano po ba ang sagot? Maghintay lang kami sa next episode ng Press Briefing Chronicles. Kaya kung ako lang, simple lang yan. Kung gusto mo talagang maging credible, ipakita mo na may solusyon ka. Hindi lang opinyon. Kasi pag puro hindi dapat ka lang, para kang GPS na walang mapa. Hindi ka pwede dyan. Saan nga? Basta wag dyan. Ganon na ganon ang vibe kanina ni Auntie Claire. Kaya tuloy ang tingin ng tao sa inyo. Puro hadlang, walang dagdag. Si VP Sara, love her or hate her, at least may ginagawa at may sariling diskarte. Hindi yung nakaupo sa aircon, may script, tapos biglang magdidictate sa iba kung paano sila kikilos. Kung ako tatanungin, mas okay pa yung diretsong aminado ka na wala pa kaming malinaw na plano, pero tinatrabaho namin, at least honest.
Kaysa yung paikot-ikot na parang daan sa Baguio, na pagdating mo sa dulo, hilo ka na pero wala ka pang napupuntahan. Sabi nga, hindi daw sagot ang pagbabiyahe. Pero kapag ka ibang opisyal, okay lang magpunta sa ibang bansa kahit may problema dito? Parang selective traffic rules. Bawal pumasok pag walang helmet. Maliban na lang kung tropa ka ng enforcer. Sa totoo lang, mas gusto ko pa yung ginagawa ni VP Sara na proactive. Kahit controversial sa iba, at least may rason. Eh kung titignan mo yung iba, may press con nga pero wala namang bagong solusyon. Alam mo yung party na may MC pero walang pagkain? Lahat gutom pa rin. At saka kung magbabawal ka sa leader na bumiyahe, paano kung may opportunity para sa bansa na makukuha lang sa face-to-face na meeting? Wala na? Sayang na naman? Eh kung ganon, baka pati si Rizal noon bawal mag-abroad. Eh di wala tayong Noli Me Tangere. Eto ah, parang ang dami niyang sinabi pero sa dulo, parang wala kang natutunan. Alam mo yung kaibigan mong mahilig magpayo sa'yo ng love life mo, pero single din siya? Ganun na ganun eh. At saka kung talagang problema ang pagbiyahe, bakit hindi natin tutukan yung problema mismo? Ang korupsyon, efficiency, public accountability, budget, yung mga tipong kahit mag-stay ka sa bansa 24/7, wala pa ring ayos. Kasi puro press briefing lang. Para sa akin, mas may impact yung isang leader na marunong magtrabaho on-site at off-site.
Kaysa yung nandito ka nga sa Malacanang pero ang tanging nasolve lang ay kung papaano magpa-presscon ng walang technical glitch. Mga kababayan, kung tatanungin niyo ko kung sino ang mas may sense, siyempre doon ako sa gumagalaw, nakikipag-ugnayan, at may malinaw na plano. Kahit mahaba ang biyahe, basta may balik sa bayan. Hindi yung paikot-ikot lang ang salita. Kaya dito sa Gising Bayan PH, malinaw ang verdict. Mas okay ang leader na marunong bumiyahe kaysa sa leader na puro salita at walang destinasyon. At para sa mga nag-aabang ng punchline, eto yon. Hindi sagot ang pagbabiyahe kung may problema ang bansa. Pero mas lalong hindi sagot ang press briefing kung wala ka namang sinasabi. Mga kababayan, tandaan, sa politika, hindi lahat ng maingay tama. Minsan, yung tahimik lang pero gumagalaw, sila yung tunay na asset ng bayan. Kaya solid tayo, VP Sara. At sa mga mahilig magpa-presscon para magmukhang bida, one advice. Next time, magdala kayo ng scriptwriter. O kaya mag-audition na lang kayo sa comedy bar, mas babagay kayo doon. So mga kababayan, lesson of the day. Kung hindi mo gusto ang biyahe ng iba, make sure na pag ikaw ang bumiyahe, may passport din pati ang common sense mo. At kung ang sagot mo sa problema ng bansa ay isang presscon na walang solusyon, ay nako. Mas okay pang magbiyahe si VP Sara kasi at least may chance na may makausap siyang makakatulong. Salamat at sumama kayo sa mahabang paglalakbay na ito. Wala tayong airplane ticket, pero lumipad tayo sa mundo ng hypocrisy. Kita-kits sa susunod na episode at tandaan, dito sa content na to, tawa muna bago bad trip.
Maraming salamat. This is Gising Bayan PH at tandaan, mag-isip, mag-analyze, at huwag basta-basta magpapaloko kahit pa naka-official seal sa podium.